Anthony Davis maglalaro na laban sa Lakers, gigil na makapaghiganti sa dati niyang team. At good news sa Lakers fans, Lakers gagawa ng blockbuster trade. Pero bago ang lahat, habang maganda ang takbo ng career ni Luka Doncic sa kanyang bagong koponan kung saan tila mas komportable at mas dominante ang kanyang nilalaro, kabaliktaran naman ang nangyayari sa kanyang former team na Dallas Mavericks. Kasalukuyan silang nahihirapan makakuha ng panalo dahilan para malugmok sila sa ika fourteen na pwesto sa Western Conference, taglay ang mabigat na five wins at fourteen losses na record. Isa sa pinakamalaking dahilan ng paghina ng Mavericks ay ang pagkawala ng kanilang mga pangunahing manlalaro na sina Kyrie Irving at Anthony Davis dahil sa kani-kanilang iniindang injury. Patuloy ding nahihirapan ang number one pick na si Cooper Flagg na makahanap ng kumpiyansa at consistency sa kanyang unang N B A season. Sa kabila ng potensyal at hype na dala niya, hindi pa ito sapat para akayin ang Dallas sa mga panalo, lalo na sa gitna ng kawalan ng kanilang mga superstar. Gaya ng nakasanayan ng marami, tila hindi pa rin nawawala ang pagiging injury-prone ni Anthony Davis. Sa nineteen games na nilaro ng Dallas ngayon season, lima beses lamang siya nakapaglaro bago siya muling magtamo ng calf injury. Ngunit sa kabila nito, ayon sa pinaka-latest na interview ni Davis, ay handa na nga siya makapaglaro next game kontra sa Lakers. Nagpahiwatig pa ito sa kanyang interview na alam daw ng lahat kung aling laro na gustong salihan ang susunod na laban kontra Los Angeles Lakers. Inaabangan ng fans ang magiging tapatan nila ni DeAndre Ayton, lalo na't inaasahang babalik din ang Lakers big man sa Sabado. Para sa ilang analyst, ito na ang pagkakataon ni Ayton na ipakita sa Lakers fans na mas nag-improve siya at kayang o higitan ta ang laro ni Anthony Davis. Samantala, simula nang makabalik si Lebron James sa Los Angeles Lakers, nagkaroon agad sila ng perpektong three and zero record na nagbigay ng panibagong sigla sa koponan. Mula sa dating one hundred sixteen point three points per game, umangat ang kanilang opensa sa one hundred twenty-seven point six points per game, dahilan upang umakyat sila sa number two sa buong N B A sa offensive rating. Kasabay nito, pumuesto rin sila sa number two sa Western Conference standings at number seven sa net rating. Gayunpaman, sa kabila ng maagang tagumpay, maraming analyst ang nananatiling may pagdududa. Isa sa mga dahilan ay ang katotohanan ang huling dalawang nakalaban ng Lakers ay nasa ibabang bahagi ng standings, kaya't hindi pa raw tunay na nasusubok ang lakas ng koponan. Dagdag pa rito, binibigyang diin ng mga analyst na hindi dahil sa napigilan nila ang opensa ng kalaban kaya sila nanalo, kundi dahil mas mataas lang ang puntos na naipupukol ng Lakers. Sa madaling salita, nananatiling mahina ang ipinapakitang depensa ng koponan. Dahil dito, marami ang naniniwalang kailangan ng kumilos ng Lakers front office upang ayusin ang kanilang depensa at lalo na ang kanilang frontcourt, lalo na't kung Nais nilang maging kompetitibo laban sa mga malalakas na koponang tulad ng O K C na nangunguna sa opensa at depensa.
In terms of free agency, we feel like we have a, again, a
Isa sa mga iminungkahing solusyon ay ang trade para kay Matisse Thybulle. Sa proposed trade, makukuha ng Lakers si Thybulle kapalit ni Jarred Vanderbilt at isang twenty thirty-two second round pick. Kilala si Thybulle bilang isa sa pinakamagaling at pinaka-disruptive na perimeter defenders. Bago ang kanyang injury, nag-a-average siya ng two point five steals per game bukod pa sa pagiging maaasahang three-point shooter. Malaking tulong siya bilang point of attack defender at maaaring magbigay ng depensang kailangan ng Lakers laban sa elite scorers. Sa panig ng Portland, makakakuha sila ng mas batang asset sa katauhan ni Vanderbilt kasama ang future pick na bagay sa rebuilding timeline nila. Kung hindi pumayag ang Blazers, maaari ring i-offer ng Lakers ang parehong package sa Suns kapalit ni Nick Richards na nabibigyan na ng limitadong minuto dahil sa pag-angat ng laro ni Williams.
In terms of free agency, we feel like we have a again a.
Ang pagdating ni Richards ay magdaragdag ng lakas sa frontcourt, rebounding at magiging bagong lob partner para kina Luka at LeBron.